Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may singit 50 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon, hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga. May nakapaloob na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay dilaw, kaya ka mabigyan ng ikakamalas para matalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 3 ng umaga hanggang alas 6:10 ng umaga, may singit 51 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:40 ng hapon at may singit na 49 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na madalas magmasalita ng kabastusan, kukuhanan ka ng oras na swerte. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8:10 ng umaga, may singit 52 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 43 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:20 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green kaya kang niyang mabigyan ng ikakatalo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:40 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga, hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 51 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka player na mayabang magbibigay sa iyo ng kamalasan. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may singit 54 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 51 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 58 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay brown, kukuhanan ka ng oras na swerte. Libra, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga, may singit 50 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pink, magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Scorpio, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:35 ng umaga, may singit 41 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:15 ng umaga, may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay brown magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4:10 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay yellow kaya kang mabigyan ng ikakamalas para matalo. Aquarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, may singit 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:20 ng gabi. May nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay blue, siya ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo, at umiwas ka sa player madidalan at may tato sa leg, mabibigyan ka para matalo. Pisces, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 8:45 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 54 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:35 ng gabi. May nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold kaya kanyang mabigyan ng kamalasan para matalo.